Ito po ang aking tatay. Binihisan ko po siya ng ano, nagdudumi na po siya, umiihi po. Ano, yan po yung ginawa ko sa kanya, pinapalitan ko po siya ng diaper. Yan po. Tapos, ayan. Laging free. Ayan po. Hindi po masyadong nabili sa kanya. Pero sabi niya okay lang daw po yan. Gawa na kailangan niya ng ano, ng maluwag para makakahinga siya ng maayos. Medyo nahirapan po siyang huminga. Buti nga po ngayon, medyo okay na po siya. Yan po. Ito lang po, mahina po talaga. Hindi po siya nakakabangon mag-isa. Kailangan pa ang patayuin o pa upuin. Ito yung ginawa ko sa kanya. Nalagyan ko po ng diaper. Yan. Tapos na po siya.